Hindi hinahayaan ng mga opisyal ng probinsya ng Masbate na bigyan ng pressure ang mga community journalist na responsable sa pagsasampa ng kasong graft laban sa kanila. Matatandaan na ang isang grupo ng mga mamamahayag ng komunidad ay nag-imbestiga sa mga proyektong pampublikong gawain na pinasimula ng pamahalaang panlalawigan ng Masbate. Batay sa kanilang natuklasan, nagsampa sila ng mga reklamong plunder noong nakaraang taon laban sa gobernador ng probinsya at ilan sa kanyang mga opisyal. Ang reklamo ay sinusuri na ngayon ng Office of the Ombudsman. Simula noon, tiniyak ng mga lokal na power broker na magiging mahirap ang buhay para sa matatapang na mamamahayag na kaanib sa Masbate Quad Media Society, Inc., MQMSI. Ang mga mamamahayag ay nilagyan ng red tag at kinasuhan ng pagpatay kaugnay ng pagpatay na iniuugnay sa CPP-NPA. Sa matinding pressure, binawi ng isa sa mga mamamahayag ang kanyang reklamong pandarambong laban sa mga opisyal ng probinsya. Ang MQMSI ay muling isinampa ang reklamo, tiwala sa kanilang mga natuklasan. Nagsampa ng dalawang magkahiwalay na kaso ng pagpatay si Masbate Provincial Prosecutor Jeremias Mapula laban sa mga nangungunang miyembro ng MQMSI noong Hulyo. Si Kaitangen, Masbate RTC Judge Teofilo Tambago ay ibinasura ang isang kaso ng pagpatay, na nagtakda ng yugto para sa pagbasura sa isa pang kaso ng pagpatay, panlalawigan noong 2022. Of the slew of cyber libel cases filed by Masbate provincial officials, Dorman concludes, "Halatang gusto nila kaming bitag at bawiin ang mga kasong graft at plunder na inihain namin. Nananawagan kami sa Ombudsman na itigil na ang panggigipit na ito at ibigay ang aming agarang mosyon na maglabas ng preventive suspension laban kay Gov. Co at sa iba pang opisyal ng probinsya dahil ginagamit nila ang kanilang posisyon at kapangyarihan para harass kaming mga whistleblower ng mga ghost infrastructure projects. Sa totoo lang." At habang tumatagal ang Ombudsman upang aksyonan ang reklamong ito, mas malaki ang posibilidad na mas maraming kaso ang maaaring isampa laban sa mga mamamahayag ng komunidad.